Yun, ito na po yung update sa bangkang ginagawa dito. Napakaganda po. Lalagyan na lang po ng cover dito. Ah, mayroon na po siyang ganito. Paano man tawag dito? Palo. Ah, hindi, ewan kung anong tawag dyan. Sa bitang yan. Yan po, lalagyan na lang ng cover dito. Meron na rin dito. Yan po ang kabuuang kalakihan nyo. Ang ganda po. Ano ang pagkakayari. Astig. Tapos dito, lalagyan na lang dito ng design. Pag ganun, pababa, ito yung panlalagay nyo. Piplineri na lang. Planer natin. Ah, syempre dito, cover. Tapos, nang maitaob daw. Tataob na to. Ang laki ho ng ganda ng pagkagawa ng loob. Yun, oh. Hmm. Ay, talagang tuwid na tuwid, oh. Talagang pulido yung pagkakayari niya. Pulidong pulido. Pantay na pantay yung kanyang ganito. Pantay na pantay, oh. Oh. Yan, shout out sa mga magpapagawa dyan. Message lang kayo dito. Yan, oh. Dito lang to sa Real Quezon. Ang haba ng kasko nito ay seventeen point five na ano, ano nga bang kahoy ito? Yung antipolo. Yan, oh. Tapos ang buka ay eighteen, yung gitna. Hmm. Ganda, oh, pagkakadali. Tinagalog, ayan, oh. Nangyari. Ganda to pag nagkapintura na, tsaka nagkaroon na rito ng design, oh. Design. I-design na doon sa may tapat ng makina. Quality talaga ang pagkakagawa. Hmm. Ito yung makina niya. Salagyan dito ng papag. Ayos. Solido. Pagkayari. Quality, kung tawagin. Quality. Ika nga. Ito na pagkakadali dito, lalo na pag may cover na to. Nakaangat. Mula yata dito to. Pag ganun, tas may pag ganun, napabilog. Bilog na ganun. Pambasag ng alon, kumbaga. Kung tawagin. Ang gandang tingnan pag nandito, oh. Yun, oh. Oh. Astig, oh. Yun, oh. Ganda ng forma. Bangkang-bangka na. Pwede nang pang inter-island sa laki. Kaya daw nito ang sampu katao. Capacity, lalo kung pang-passenger to papuntang Balute, lagyan to ng upuan dito. Ganda. Upuan. Astig.
Ganda ng pagkakadali. Astig na astig. Shout out. Yan. Quality. Abangan naman natin yung pag pipintura nito. Pag ano, update tayo pag magpipintura na dito sa bangka na to. Kasi konti na lang to, tataob na to. Pipinisin na yung ilalim na yon, yung kasko, pipinisin na yan, tsaka ito, roda na to. Pipinish na yan pagkataob, pagkalagay dito, pagkasalpak. Pintura na kasunod niyan, masilya pintura, doon tayo, mag-update tayo hanggang sa matapos na to. Yan, oh. Shout out sa mga gusto magpagawa ng bangka, ayan, ha, pwede kayo mag-comment dyan, yung mga taga-real dyan, ayan, oh. Sulit na sulit yung pagkagawa, sobrang tibay talaga nito. Ayan, oh. Talagang hindi tinipid, basta kompleto yung gamit. Swak na swak. Galing ng pagkadali. Tuwid na tuwid. Shout out sa gumawa nito.